Anong ganap sa mundo ng showbiz? Si Julie Anne San Jose, kilala bilang Asia's Limitless Star, ay inulan ng batikos mula sa ilang netizens matapos siyang mag-perform sa isang benefit concert na ginanap sa loob ng Nuestra Señora del Pilar Shrine sa Mamburao, Occidental Mindoro noong October 6, 2024. Sa isang viral Facebook post mula sa netizen, makikita si Julie Anne na nakasuot ng makintab at backless na gown habang kumakanta at sumasayaw sa sikat na kanta ng ABBA na Dancing Queen. Ang nasabing performance ay naganap mismo sa harapan ng altar, isang lugar na itinuturing na sagrado sa simbahan. Dahil dito, marami ang nagtatanong kung bakit pinayagan ng parokya ang artistang magsuot ng revealing na damit at magtanghal ng kanta na hindi umano naaayon sa solemnidad ng simbahan. Ayon sa Code of Canon Law, ang simbahan ay dapat gamitin lamang para sa mga banal na okasyon gaya ng mga kasal, at sa ilang pagkakataon, pinapayagan ang mga pagtatanghal sa loob ng simbahan basta't ito ay hindi sumasalungat sa kabanalan ng lugar. Kasama rin sa event si Jessica Villarubin, isa ring sparkle artist, na nag-perform para sa benefit concert. Hanggang sa kasalukuyan, wala pang pahayag na inilalabas mula sa parokya o kay Julie Anne San Jose tungkol sa mga kritisismo na kanilang natanggap. Matapos ang kontrobersya, naglabas ng pahayag si Julie Anne kung saan humingi siya ng paumanhin sa mga nasaktan sa insidente. "I am offering my apologies. Even though my only intentions were to share joy and to give support to the church through the benefit concert, many have felt offended about the incident. I was in and with my performance which caused distress. I truly, sincerely apologize. This is a lesson learned and it is assured that it will not be repeated. I am not perfect, but please know that I have strong beliefs and my faith is unbreakable and cannot be shaken. I pray that we can all move forward with compassion in our hearts. Thank you."